So what's up mga tol, ayan, so nandito na naman tayo sa panibagong tutorial. So may gagawin nga tayo ngayon dito is Smash one fifty na bago. So ito yung bagong labas nila, kung makikita nyo. Ito na yung bagong karburador ng Smash one fifty natin na bagong modelo. So ito yung pinaka-latest ngayon. Kaya lang ang problema nito, ang dami na agad naging problema. So kung tutuusin nga, itong nagdala ng motor sa atin is pangalawang may-ari na to. Bali repo na, na nakuha, nakuha niya tong motor na to. Pero ang tinatakbo pa lang nito is six hundred kilometers. So six hundred plus pa lang. So bali second hand na yan, niya nang nakuha to dahil sinauli nga nung unang kumuha dahil nga ang daming problema. So ito nga yung naging issue nila. So nagchat pa silang dalawa. So ito daw yung naging issue. So ngayon, uh, tatry natin tong ayusin, uh, panoorin nyo hanggang dulo para mabigyan natin ng solusyon kung ano yung problema nito. Kasi ang unang problema daw nila is lumalabas na usok na maitim dito sa tambutso at palyado tong motor na ito. So yun yung gagawin natin. Try natin i-resolve kung makukuha natin yung problema. So antabayanan nyo hanggang dulo kung ano yung gagawin natin dito at kung ano yung naging problema dito sa motor na to, kung bakit naglalabas agad ng maitim na usok na bagong bago pa at hirap pang tumakbo. So yun yung gagawin natin ngayon. Kaya tara, samahan nyo ako hanggang dulo kung ano ba talaga yung naging problema nito. Pero bago ang lahat, intro muna tayo. So ito na nga, umaandar rin siya ng maayos, pero patry natin muna ang pa-road test kung okay na talaga bago natin, uh, bago ko sa inyo ipakita kung ano yung ginawa natin. Abangan nyo hanggang dulo, papatry muna natin siyang i-road test.
Ganito kanina ako, baho sa may ano, sa may Barandal. Ganito si kuya. Nakajet, ah, ganun ganun ah. <laughs> Nakajet, sabi ko, ah, wala. Sabi ko, hindi, hindi na namin tinuloy ng Batangas. Ay ko, wag na, uwi tayo, malayo-layo magtulak.
So paparoad test muna natin to. So ayun, uh, i-road test na yung motor na ginawa natin. So mamaya abangan nyo kasi kailangan pa natin i-probe kung okay na talaga yung ginawa natin. So kailangan natin pa-road test ng ilang ikot para masabi natin na okay na yung ginawa natin. At ma-share ko rin sa inyo na may mga Smash na bago na lalo na yung mga bagong modelo na ilang kilometers pa lang, one hundred, two hundred, three hundred kilometers, four hundred, naglalabas na ng maitim na usok. So ito yung nagiging problema. Abangan nyo mamaya.
Hindi ka naman kasama mo.
Tuli na. Okay na, okay na.
Ayos na! Ang tulin, puta ka na, iwan yata yung sniper ko talaga dito. Mukhang may iwanan na ako ni Kuya. Puta ka na, nilamig ako eh.
<laughs>
Ayos.
Magic.
Ayos na! Hindi, ginawa ko, tinasa ko yung minor. Tinakbo ng kuya ko, pagtakbo ah, kusang namatay, tapos yung minor niya, bumagsak ng kusa. Nawala ng minor, tapos siguro limang minuto kami nakatigil. Tapos maya maya, sinipa niya, umandar na. Nung namatay ang kanina, tagal na ano, start. Wala ko sa'yo, gagi.
So ayan, uh, kung makikita nyo, uh, wala na siyang usok na kulay itim na lumalabas ng butcho at naging okay na rin yung minor nito. Naisit ko na ng maganda.
Ganto kanina oh, parang
Ang ginawa ko lang dito na naging problema sa tingin ko, ha, sa tingin ko lang, kasi bago pa tong motor na to, hindi naman ito magkakaproblema sa carburetor, mag-overgas o ano pa mang problema natin dito sa makina dahil nga napakabago pa. So ito lang yung nakita kong problema, yung choke. Tinanggal ko lang yung choke, nagkaroon na siya ng magandang andar. So naisit ko na siya ng maganda nung tinanggal ko yung choke natin, yung may pihitan sa may manibela. So yun lang yung tinanggal ko, naging okay na ngayon lahat. So pwede nyong palitan ng choke cable na medyo mahaba-haba siguro, o pwedeng tanggalin nyo na lang. Yun lang yung mapapayo ko dito sa may mga bagong smash ngayon na ito yung nagiging problema kasi kalimitan, uh, ilang kilometers pa lang nagkakaroon na ng maitim na usok yung motor, yung motor na ito at napakapangit na ng andar. So yun yung naging uh, troubleshooting ko dito sa bagong smash na ito na nilabas, yung bagong labas ngayon. So itong choke cable. So ayan, kung makikita nyo kasi itong choke cable na ito, parang kakunti lang yung clearance. Kaya pag nilagay nyo yung pihitan, so siguro, sa akin lang ha, siguro kung makikita nyo, napakaikli lang, nababanat agad siya. So kaya nagkakaroon siya ng problema dito sa minor at saka sa takbo. At isa na rin dito yung nagkakaroon ng maitim na usok. So kung ganito yung motor mo, Smash one fifteen, try mo subukan na tanggalin yung choke. Pag bago pa yung motor mo na umuusok na agad ng maitim. So pwede namang palitan talaga ng wire. Yun nga, sabi ko kanina, pwede nyo palitan ng wire, cable na medyo mahaba, or pwede nyo tanggalin para maayos nyo yung motor nyo. So napakasimple lang ng problema nito, di nyo na kailangan uminit yung ulo nyo. Kasi pag nabanat yung choke natin dito sa may karburador na to, sigurado uusok ng maitim yung motor natin pag umaandar at pupugak-pugak pa at napakapangit pa ng minor. So hindi natin malalagyan ng minor niyan. So ayan, uh, maraming maraming salamat sa Nanood. At maraming salamat sa mga patuloy na sumusuporta sa aking channel. Sana may natutunan kayo at nagkaroon kayo ng idea kung ano yung nagiging problema ngayon sa bagong smash natin. So ito lang yung opinion ko na nakita kong problema dito sa ginawa kong smash na bago. So kung ganito, try nyo lang. Wala namang wawala pag itatry nyo, tanggalin nyo yung choke kung ganito yung problema ng motor nyo. At saka nyo iset yung karburador na maganda. So yan lang yung ibibigay kong payo dito sa motor na ito, base dito sa ginawa natin. So ito, base lang to sa ginawa natin na motor. So napakababa pa ng uh, tawag nun, kilometer reading.
Kita ko panda Tanggalin ko na
So umuusok siya ng maitim at napakapangit ng minor, hindi siya ma-adjust.
tamang setting.
At isa pa, napakabagal tumakbo. So ayan, maraming maraming salamat.